Alright, magandang tanghali po, mga followers. Welcome to my vlog. Opo, yan, ang laki ng statue doon sa likod natin. Yung background natin, ang laki niyan. Ilang meters kaya yung taas niyan. Yan guys, dito tayo sa Ugong, sa Ugong, Pasig City. Yan po, napadaan po tayo dito, guys. Na-amaze lang ako dito sa napakalaking statue dito sa nadaanan natin na lugar, guys. Napakalaking statue dun sa likod natin, oh. Ano kaya ang ano niyan? Ibig sabihin niyan? <laughs> Ang laki, guys, oh. Yan yung ating pong mga background dito sa nadaanan natin na lugar dito sa Ugong, Pasig City, guys. Ano? Dinidevelop tong lugar na ito, guys. So, ikot ko lang yung camera, ah. Oh, yung lugar na to ay dinidevelop na, guys. Opo. Ayan, oh, napakalalaki yung mga building natin dyan sa background natin. Pero ang nakaka-amaze dyan, yung napakalaking statue na yan, oh. Oh, ang laki, guys. Oh, napakataas niyan. Yung ilang floor kaya yan kung building yan. Oh, napakataas. Oh, siguro mga 20 floors yan, baka meron, mahigit pa, 30 floors. Yan, oh, taas, guys. Yung statue na yan. Oh, dinidevelop tong lugar na ito, yan. Oh, guys, oh. Dinidevelop siya. Ay, ginagawa siyang mga building, mga mall. Yan, guys. Yung ating pong background dito sa nadaanan natin na lugar, dinidevelop dito sa Ugong, Pasig City. Ayan, guys, oh. Dinidevelop siya. At ang nakakaano dyan, nakaka-amaze dyan yung napakalaking statue. Oh, parang kasing taas ng isang building yung nadaanan natin yan, guys. Oh, taas. Ipakita ko ulit sa inyo. Ayan, oh. Kasing taas ng building. Ah, Paps? Cubao? Balik ka doon. Oh. Oh, pagdating mo sa C5, kanan, dire-diretso na yun. Cubao na yun. Papuntang Pasig to eh. Manggahan. Papapalayo ka. O, balik ka dyan, balik ka. Pagdating C5, kanan ka na, dire-diretso na yun. Ayun, Pap, sige. Ayan, may nagtanong na kapatid mo. Yan. Balik ka doon. Ayan, may nagtanong na kapatid natin na rider. Oh, naliligaw siya. <laughs> Ayan, guys, yung atin pong napakataas ng statue, guys. So, ayan, oh, ang taas. Kasing taas ng isang building. Siguro 30 floor yan meron. Oh, napakataas na statue. Yan yung nakuhanan ko na ano, guys, na background natin. Yan, nakaka-amaze. Dito tayo sa Ugong, Pasig City. Napadaan po tayo dito. Dinidevelop po yung background natin. Kaya yan guys, napakaganda ng statue na yan, oh. Nakaka-amaze. Ang laki. Kasing laki ng mataas na building. Yan, oh. Oh, yung mga background natin, yan, dinidevelop na mga building, yung lugar dito. Ayan, oh, dinidevelop na po itong lugar na ito. Ayan, oh. Gagawin siyang commercial. Kaya yan guys, yung ating pong nakuhanan na statue, lipat tayo ng location para makita natin ng husto yung lugar. Ayan guys, oh. Oh, napakalaking statue yan. Ayan, oh. Estatwa, kasing laki ng isang building. Ayan, oh. Oh, hindi ko mawari kung ano bang kahulugan yang kuwan na yan. Yang statue na yan. Oh. Ayan yung lugar na dinidevelop dito guys, oh. Oh, yung tulay nila, ang ganda. Mga building. Oh, dinidevelop nila mga building guys. Ayan, oh. Ayan yung lugar na dinidevelop nila. Oh, daming tinatayong mga building guys, mga bago. Kaya ayan. Yan yung lugar na nadaanan natin dito sa Ugong, Pasig City. Na-amaze lang tayo dito sa napakalaking estatwa. Kaya <laughs> kinuhanan natin guys ng video ang napakalaking estatwa na yan, oh. Ayan, oh. Oh, napakataas na estatwa. Kasing taas siguro yan ng isang building. Kaya, oh, yan ang nadaanan natin na napakataas na estatwa dito sa Ugong, Pasig City. Ayan po, yung mga building na dinidevelop dito. Dinidevelop na po itong lugar na ito. Kaya napadaan ako at na-amaze lang ako dyan sa napakataas na estatwa na yan. No, hindi ko alam kung anong kahulugan yan. Parang ano siya eh. Yung inilalarawan niya, yung, ayan oh, nakataas ang kanyang kamay. <laughs> Kaya yan guys, yung ating pong video ngayon, tanghali. Kaya nakaka-amaze yung estatwa na yan, oh, napakataas. Kasing taas. Kasing taas ng isang building guys. Siguro mga 30 floor yan, meron yung building yan. Yan, oh, napakalaki na estatwa. Yan po yung nadaanan natin guys na lugar dito sa Ugong City. Itong lugar na ito na dinidevelop. Oh, tinatayuan po ng napakatataas na building.
Yan, ikot nga natin uli yung camera natin dito sa nadaanan natin na lugar dito sa Ugong, Pasig City. Ayan po, mga dinidevelop nila ng mga building. Oh, nagtatayo sila dito ng mga matataas building. Gawin itong commercial. Kaya yan, yung ating pong nadaanan na napakagandang lugar dito sa Ugong, Pasig City. Tanda ko dito nung araw, mga ano to eh. No? Marami ditong mga pabrika anong araw. Ayan, oh, ipakita natin uli yung nadaanan natin na malaking statwa, guys. <laughs> Ayan, oh. Isang building ang taas, guys. Kaya salamat, guys, sa inyong panonood sa ating pong live ngayong tanghali. Ayan, oh, napakataas na estatwa, guys. Oh, isang kasing taas ng isang building. Kaya salamat, guys. Salamat sa inyong pagnood sa aking video, live video ngayong tanghali. Follow my page and subscribe to my YouTube channel and to my Instagram, saka sa aking TikTok and FB Reels para makita niyo po ang aking video. Yan guys, oh, yung estatwa, yung napakataas. Oh, thank you, thank you, thank you. Bye, bye, bye. Thank you, thank you. God bless us all.